Yan, good morning sa inyong lahat mga idol, mga kababayan. So araw ng linggo ay relax muna tayo ngayon siguro sa araw na to. Baka dito lang kami kasi ang layo ng Davao, hindi ako nakauwi kahapon. Kailangan naming mag ano, mag overtime ngayon. So thank you ng marami sa inyong lahat mga idol, mga kababayan, dahil mayroon pa rin natitira dito sa aking uh, mga video na mga viewers na nanonood po dito sa Tacurong na dito po kami trabaho. So, thank you sa inyong lahat sa suporta nyo sa Bitoy Daily Mix Vlog. Alam ko po na mababait kayong lahat. At yan, sa araw na ito ay mag-assemble lang kami siguro ng ano, yan, biga lang. Dito lang kami sa dito sa may ano, bubong kasi para hindi masyadong mainit. Ngayon dito parang maambon dito. Kaninang umaga dito mga kababayan, mga idol, ay marami pong pugs. Ito po yung ano, kubo ng aking boss, Boss Arman Solano. Ayan o, pakita natin yung kubo niya. Ah, ginawa nila dito. Ayan o. Kulang na lang to ng ano, mga dingding tsaka bubong. Tapos flooring. Yan. Makikita nyo ang update ng Solano uh, kubo. Ayan o. So tayo ngayon at nakadeliver sila kahapon ng counting materials dito ng mga sixteen millimeter. sixteen millimeter po yung gamit natin para sa biga at twelve millimeter. Uh, yan po ang ating uh, gagamitin tulad dito. You know, kita natin. Ito na yung maging sixteen millimeter at uh, ito pong twelve millimeter at sixteen para matibay siya kasi second floor po yung pito mga idol. So bali ito ay uh, hanggang buhos lang tayo ng second floor pa uh, slab para pagdugtong sa susunod na uh, magtrabaho ay okay na, wala na pong problema dito sa ilalim kung sakali man ay magtitinda na po sila. Kasi mahirap kasi kung hanggang preparasyon lang yung second floor na walang flooring. Pagdating ng panahon na magtrabaho naman ay uh, kawawa yung nasa ilalim, hindi sila makapagbenta ng kanilang uh, mga produkto dito.
Ayan, so advice ko sa uh, uh, nagpatayo ng mga commercial building na gustong second floor ay mas maganda, mabuti na uh, bubuhusan yung second floor para at least kung mag-display na po dito sa ilalim at uh, na magkataon na gusto nang ipa-extend sa, sa may-ari po yung kanyang building ay o wala na po sagabal sa ilalim, kahit magtrabaho may, may pwede pa rin mag-display or pwede pa rin sila makapagbenta dito sa ilalim. So yan lang at good morning sa inyong lahat mga kababayan, mga idol, sa lahat po ng ating mga mga viewers, silent viewers, uh, pati na po kay Rap, uh, uh, P B Team Rap at P B Team Paul, Sir Paul at P B Team Peter Paul. Maraming salamat kay Lakay Madam Yula, kay G R, kay Tots T V. Yan, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo, no, sa Bitoy Daily Mix Vlog, sa uh, lahat ng uh, mga silent viewers natin dyan na uh, nagsuporta po sa Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you sa inyong lahat mga idol, mga kababayan, dahil patuloy po tayo sa uh, pagpa-vlog. Sana po ay uh, manood kayo palagi kahit uh, hindi masyadong kagandahan ang ating mga vlog dito kasi wala tayo sa P B Team House, ay uh, nagbabaka sakali ako na suportahan nyo pa rin ako dito. So thank you sa inyong lahat and bye bye.
L? Na, basi. Bakit ko ah? Sabay lang mo ruwi mater to.
Yan, at ang dami na nating naputol mga idol. Ano natin? Ayan. Ayan natin maubos agad-agad. Dami na. Ang bilis lang ikat. Ayan mga kasama natin dito. Shout out sa inyong lahat. Ayan o.
Ito po na kasama nagpuputol.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Yan ang maganda mga idol, pag pag mayroon tayong cut off ay mabilis lang po yung paggawa natin sa trabaho, lalo na pag uh, putol o yung pagpuputol ng mga kabilya or ang mga tie wire natin. So napakadali. Tapos na agad.
Walay Muslim na boss.
Shout out sa mga Ilongga tanga mga viewers da, at maraming salamat sa inyo mga idol.
Kami karon diri asa ta Tacurong.
Damo salamat sa inyo ba?
Ah, damo madamo daw salamat. Ah, bago kala bago pa kalang ah, bago pa lang kami dito po sa Tacurong ay ah, natutunan na namin po konti-konti yung salita ng Ilonggo ba.
Kami kami may mga
So shout out sa inyo lahat da. At basta Ilongga, basta Ilongga daw dito sa kanila ay maganda.
Bata. Ilongga, gwapa.
Basta Ilongga maganda. Ilonggo gwapo. Ah, yan. Why ano na, walang tikal.
Galon lang gid lang.
Walang halong tikal mga idol.
puro natural, <laughs> halok kan.
Halo. Sabay lang si Gaga sa una lagi niya.
Madamo nga ano? Madamo nga salamat.
Luwi ko na ang tao na ako gipahilay. Eh, pre. Mo kung mutabang ko si Luis Iago.
Ha?
Mutabang.
Hindi mo tabang.
Oo, ano mo. Nga, tulugan mo ito, yatay. Mot ang kabayo dito. Karon ka, ambot na nabaloy ng kabayo dito. Dito ko, kaya ako may magkatamang kabayo.
So yan mga idol, papakita natin yung tamang pagtali ng mga kabilya. So ganito mga idol, oh. Ah, ah, pakita natin ha, ganito. Para at least magkaroon ng idea ang ating mga viewers, ganito. Oh, ganyan, lapit lang. Ganito siya ang forma mga idol, yung mukha niya. Tapos, yupiin nyo ganito. Madali lang. Ganito, nakagano na siya ha. Para may sample tayo. Tapos, ay, iano nyo dito, i parang kabit, ganyan oh. Madali lang siya oh. Para at least, balik-balik lang. Ganyan, ganun, ganun lang oh.
Oh, napaka-basic lang sa paggawa. Yung mga gustong matuto dyan. Yan. Yes, makapagbigay tayo ng idea kahit kunti lang. Ah, yung kasama natin, mabilis na yun magtali. Yan, oh. Yan, ganito mga idol. Kahit sa masikip, yan. Madali lang yan itali. So, kung anong gusto nyong haba nito, kayo na pong bahala sa amin. Maiksi lang, nasa ano lang, twenty, thirty centimeters lang siguro to. Yung haba, thirty centimeters oh. Tayo natin. Nasa thirty centimeters lang yung haba, tapos U P nyo ng ganon. Pag U P nyo ng ganon, pag ganito nyo. Yan. Para madali lang siyang i, ano, pa, ano ba tawag dito sa, sa Tagalog. Gan, gan, ganon nyo lang oh. Tapos hook. Yan. Ilagay mo lang yun doon para uh, bigay tayo ng idea. At natapos na rin natin sa paggawa ng ating mga ano mga idol, stirrup na paglagay dito sa ano tawag, ang tawag dito. Ganito mga idol. Tapos na rin natin sa wakas. Ang kulang nito is uh, paglalagay niya lang dito sa ilalim bukas. Harap dito. Ayan. So yan ay bago natin ilagay yung mga stirrup natin na magiging, magiging bika, magiging biga po para sa ating uh, dito sa gilid, magiging biga ay linisan muna natin yan. Linisan natin para walang mga lupa na mabuhusan. So maiwasan natin yung mga hindi magandang kalalabasan ng ating trabaho. So ganyan, oh, nakahukay na tayo.
So lahat ng ginagawa natin dyan, yung mga kabilya na ganyan para sa biga ay uh, ilalagay natin dito bukas. So yan yung gagawin namin dito kasi malaki yung bubuhusan niya sa gilid kung sakali na makalagay na tayo ng kabilya dito para sa biga. Ang gagawin mga idol is uh, lagyan natin ng asintada ng hollow block para maliit lang yung buhos na. Lagyan, da, lagyan natin dito ng asintada ng hollow block sa gilid at mga gilid-gilid para pagbuhos natin ay maliit lang yung magasto ng simento. At may hollow block naman tayo doon, no? Kita natin. Ayan, oh, may hollow block tayo. Yan po yung number four na hollow block or yan D four. Yan, uh, nakahukay na yan lahat yung mga biga dito sa ilalim. Yan para sa ano yan, para sa pundasyon natin, no. Yan. Nahukaya na po lahat. Ayan mga idol, oh. Tapos na yan, nahukayan lahat. Ito kulang na lang dito. Pagdating ng ating mga kasama bukas ay uh, lilinisan na natin agad itong mga poste para uh, malagyan na natin ng mga kabilya. So ganyan ang preparasyon natin sa ilalim. Yan mga idol, oh. Ang dami na nating nagawa. Yan, oh. Ang dami natin na ginawa. Bale, kasya na yan kasi sinukat na natin yan. Mas maganda na sukatin natin kung ilang, kung ilang biga ang maubos natin at kung ilang stirrup. Yan, oh. Ayan, dito pa sa kabila. May isa pa doon. So, natapos na talaga natin ang paggawa nitong ganito para sa biga. So bukas ay sana ay hindi tayo maabutan ng ulan bago tayo makapag uh, bago tayo makapagbuhos. Iwasan natin yung lupa na uh, mahulog doon sa biga na hindi pa nabuhusan. So yan ang aming mga proseso or uh, paraan para sa paglagay ng mga kabilya para sa biga. So yan mga idol, at kung uh, gusto nyong matuto ay abangan nyo yung mga video para at least makikita nyo kung paano namin binuo yung isang uh, uh, binuo namin yung isang uh, katulad nito, isang commercial building na uh, preparation po para sa second floor. So yung gagawin namin dito is parang nakaabang lang siya or parang hanggang tayo hanggang lang tayo sa ano sa buhos ng slab. Pagkatapos ng buhos ng slab, o stop na muna tayo dyan kasi may extension pa tayo na gagawin dito sa gilid.
Uh, para po sa working area. Working area at uh, isang kwarto, dalawang kitchen at dalawang C R yung gagawin natin dito sa likuran. Dalawang kwarto, dalawang kitchen at isang working area. So ang layout po dito sa likuran na gagawin pa po ay ten meters by five meters. So yan ang gagawin natin dito sa likuran. So thank you sa inyong lahat at abang-abang kayo palagi. Magandang hapon sa inyong lahat mga kababayan, mga idol. So araw ngayon ng linggo. So trabaho tayo pero kanina ay uh, konti lang po yung tinrabaho natin ngayon sa araw na to kasi araw ng linggo, araw po ng Panginoon. Kailangan natin na uh, magpahinga or magdasal sa Panginoon. Kung katulad dito ay hindi natin alam kung saan yung ano dito, simbahan, at hindi rin natin alam masyado yung salita nila dito. Kaya sinubukan sana namin na magsimba pero uh, parang ano kami, parang hindi kami kabisado sa lugar dito mga kabayan, lalo na uh, hindi naman lugar natin to, kaya nag-ingat kami. So pasensya na kayo. At uh, shout out na muna po natin yung ating mga mahal na mga uh, viewers, no, na palagi pong nanonood sa Bitoy Daily Mix Vlog, at sa lahat ng silent viewers dyan na hindi lang nag-comment pero nanonood sila. Thank you sa inyong lahat. Lahat po ng mga new, subscri- new subscriber galing sa uh, mga P B team nating mga vloggers, no, lalong lalo na po kay uh, Peter Full, lalo na at saka kay Sir Ralph at kay uh, P B Team Panday at kay Peter ay kay Sir Paul at sa lahat po ng uh, nagsuporta, lalo na po kay Madam Yola. Thank you sa inyong lahat. At uh, baka sa susunod na araw ay makapagtrabaho na po tayo ulit doon sa P B Team House. At pasensya na po kayo kasi uh, hindi tayo buong linggo na magtrabaho dyan kasi may uh, inaasikaso din tayo dito na project mga idol. So yan. At shout out na muna po natin si ano, Melinda Puras from C D O or Cagayan de Oro. Shout out sa iyo dyan idol at ingat ka palagi dyan sa Cagayan de Oro. At shout out natin, na rin natin si Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Shout out sa iyo Lily Rose, ingat ka dyan palagi idol. At uh, si Merly Chetlat, ayan, shout out sa iyo Merly, ingat ka palagi idol. At kay Joker Jake Old from Pasig City, shout out kay uh, Joker Jid Jake.
Sa Pasig City, shout out sa iyo, idol. Ingat ka palagi. Ay Sonia Viloria from Quezon City, shout out sa iyo dyan, idol. Ingat ka palagi. At kay Earth Burimbao from Kuwait, Kuwait. So yan, shout out sa inyo, uh, Earth Burimbao. Ingat ka palagi, idol, sa pang-araw-araw po. At yan, at shout out na rin natin si Carmela sa Sagari Sagarino from Cebu. Shout out sa taga Cebu, lalong-lalo na po kay uh, Carmela Sarigino, no? Shout out sa iyo, idol. Ingat ka dyan palagi sa Cebu. At kay John John Villabito from Matanao, uh, Davao del Sur. So shout out sa inyong lahat at ingat kayo palagi sa araw-araw na uh, ginagawa nyo sa buhay. At maraming salamat sa palagi niyong pagsuporta po sa Bitoy Daily Mix Vlog, sa lahat po na uh, palaging nag-encourage na magpatuloy tayo sa vlog. Thank you sa inyong lahat mga kababayan, mga idol. At yan lang muna po sa araw na ito ang ating vlog. At, at sana ay uh, bigyan tayo ng malakas na pangangatawan araw-araw. So God bless sa inyong lahat and ingat kayo palagi. Thank you.